Hi everyone! So for today's video guys, nandito na naman tayo sa Lucky Plaza kasi iayusin ko yung aking SingTel Dash, pero hindi tayo nag-success guys kasi mayroon na nagmamayari ng aking number, so hindi ko na papalitan. So mag-iikot na lang ako dito. So samahan niyo na ako. Let's go! Pala guys, papunta yan siya ng city. So, huy! <laughs> Ambisyoso yung pagkain. Sige, day. Guys, nasa MRT kami guys. Naghintay na ng train. Pupunta kami ng Lucky Plaza. See you later. Oo. Uy, lingi. Ay. Pala guys, papunta yan siya ng city. So, ayan na yan. Kaya namin. Ah, hoy! <laughs> Sige, day. Kami sa Lucky Plaza. Tingnan mo guys, sobrang crowded. Daming tao. Ayan yung asawa. Ganito pag Sunday guys. Maraming tao. Tara, day. So, tingnan ko guys. Ganito pag Sunday dito guys. Aga, dalian na to kay madamo pang pila. Pero pag maraming pila ngayon, saka ko na ipaano. Maraming tao guys. So ganito dito pag Sunday. Tambayan ng mga Pinoy. O, diba? Di pa yan, ano, doon pa sa loob pa gid.
So, yan yung Lucky Plaza, guys. Day, asa man ka magbayad?
Matanaw ko dito sa ano, tanaw ka na dito sa iRemit.
Sa? Oh, sige, ari ko diri sa Dash, ha?
Diri lang man sa baba ang ano, Cronfeld.
Oh, ang Dash diri, di ba?
Oo.
Oh, sige, bye-bye. Oo. Punta ako doon sa Dash ngayon, guys, kasi nagpalit ako ng number. So, kailangan natin siyang papalitan din doon sa main. Hindi siya pwede sa online lang. So, punta ako doon sa may Dash. Sa SingTel Dash. So, kita nyo yan, guys, mga kababayan natin, guys. Ang dami. Kasi tambayan talaga to. So, baka gusto mong bumili dyan, mura lang. Dalawa na. Ay, mahaba. So, andito ka sa may SingTel Dash, guys. Papalitan ko yung number ko. Hindi pala natin na-click kanina yung ano natin. So, ayun guys, nagpunta tayo doon sa may Dash para palitan ko yung number. Kaso hindi na siya pwede. Kasi mayroon daw nagmamayari doon sa Dash na yun. Uy, wag na lang. Wag na mag-Dash, oy. So guys, nandito na naman kami, guys. Ito ba yon?
Oo, direct.
Ah, dirito. So, akit kami doon, guys.
Mangaon sa mi guys, kay manmoroy mi. Tapos na siya dito sa kanang sa Bloomfield guys. Ya yung ginahulat ko kay na nag-TikTok TikTok ko. Ay tara.
Tawag pa na sa baba.